Partner, ilan kaya?
O, dalawa.
12 dapat, 12, 12, 12.
Pumartner ka sa iba para hindi
Oh.
Sa iba. Bawal mag-asawa.
3, go!
Tatlong panalo.
Tatlo, tatlo.
Oh, isang bagsak, isang bagsak, isang bagsak.
Tatlo, una mga tatlo ah. Okay.
Oh, 1-0.
Oh, talo ko.
2-0.
2-0. Sayos, galingan mo.
Ah! Talo, talo, talo.
Sunod.
Ano yan? Panalo Oh, panalo na.
Kayo. Sunod. Maglaban ba tayo?
Kayo naman.
Hindi, hindi. Mama kita.
Makatatlo yun ah.
500 ang premyo, 500 yan.
Go.
<laughs>
Mahirap kalaban yan. Game, game, game. Ulit. Parehas na.
Korea. Oh.
Oh, 1-0.
Ay, siyan, bata yan.
All one, all one, all one, all one, all one. Oh, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1.
2-1.
Oh, 3-1, 3-1. Talo ka, Jojo. Talo kayo mag-ama.
Sunod, sunod, sunod.
Yan, yan.
Hindi, wala yan.
Oh, mamaya ka, mamaya ka.
Ano ang partner
Ano ka partner mo? Pare, pare.
Laban kayo.
Di, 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 di. Okay.
Up, up, up.
Ah!
Ano ba yan?
Wala sama ano. Trabaho lang, wala personalan.
Okay. Okay, go.
Ah!
Ano? Oh, ulit, ulit, ulit. Ulit, Diyos, ano yun?
Lugi mo. Oh,
Ay, talo, talo. 0 na, 2-0. Mamaya, mamaya.
Game na pare, game.
Game na, puta eh. Oh.
Up! Ya! Ya! 1-0, 1-0, 1-0.
1-0 ha, 1-0.
Up! Oh.
All one!
Go.
Dede!
Go.
Ah, 2-1!
2-1, 2-1.
Nila. Ah! Ah!
Oh, sunod.
Mamaya, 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 may video. Oh, pare, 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 pare. Wala ka na mo si pare, aray.
Ay, ito, ito, ito.
Ah, sige, ah, tabi, tabi. Oh, doon, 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 ging, ging, doon, ging, ging, doon, sa kabila.
Okay, go. Ay, dalawa.
Yan.
Oh, 1-0.
Isa.
All one, all one, all one. 2-1, 2-1.
Isa na lang.
Oh, 3-1. Nalo si Geng Geng.
Okay, go.
Ay, puta, Cheng.
1-0. All 1.
All one. 2-1.
2-1. 3-1.
Ah, sino? Sunod.
Eh.
Ah! Ay, veteran. Ay, ito. Bilisan nyo, may laro pa yan.
<laughs>
Okay, go. Teka, teka, una, una.
Mabilis naman na rin.
Okay. O, siya, go, go. O, go.
Ang kabaw, parehas. Wala kang kabaw.
Ah, 1-0.
1-0.
Mamaya na, mamaya.
Ano nga mamaya?
<laughs>
1-0.
1-0.
Lalaki.
All 1, 1. Tawa!
Pakasakit ang bunganga.
O, go. 2-1 na, 2-1.
Ang mabagal parang mga luno eh. Ay, mga luno. Ah, alto, alto, ya! Very! Oh! Very!
Okay. Go. Hintay.
Oh, nangyari.
Oh, sino pa manalo? Sino pa?
Oh, kami na, kami na, kami na. Oh, kami na, kami din.
Ah, wala na.
Oh, kami. Oh, hindi tayo.
Yung, gwapo ta.
Ah, sino yung unang nanalo?
Oh, kami di par. Oh, tayo, hindi, ang dalawa, hindi.
Yung kayong dalawa.
Okay.
Hindi.
Padalawa nanalo.
Kami muna ang dalawa.
Ano?
Ay, ito, meron pa pala.
Wala pa eh. Dalawa pa.
Dili, oh.
Ga.
Hindi ka rin.
Si Partok pa.
Game.
Game, game.
Hindi pa, si Tita pa, si Partok.
Oo nga, game. Oh, game, game, game.
Kakainin mo ko ha?
Okay, game. Oo.
Nadali ako doon.
Go.
One.
Hindi pa lang nakain eh. Ay, sino huli? Wala na. Si Tok, sino ano?
Are, si ano.
Kalaban ko.
Kumari ka, ikaw din eh.
Oh, mamaya. Ay, ito pa pala. Ito, last na to, no?
Yeah! Oh, ito, para ito, ano ka?
Okay, go.
1-0. 2-0.
0 na to.
Ah! Oh, 2-1. All 2.
Maganda yan, all to. Go.
Ah!
Ay, yung unang nanalo.
Pare tayo dalawa.
Yan, sino ba? Sino ba sino?
Padalawa, padalawa nanalo.
Padalawa ako, padalawa.
Oh, yeah.
Ako, padalawa.
Dili ka.
Maya, maya ka.
Mamaya ka.
Para kami dito na yung
Ilang... Mamaya, puro pa ako gamit mo eh.
Mamaya, puro pa ako gamit mo eh. Kaya na.
Okay, unang makatatlo ah.
Talo tayo, ako lang patalo.
Go.
Huwag na pare.
Baka makatali kayo ng yero.
Oo, kalaban din si... Ah, si...
Oh.
Okay, 1-0.
Yan!
Teka lang. Oh,
Oh, 2-0. Ah, sige, 2-0 na.
oh.
Ay, sunod.
Wala ba?
Pare.
Sino kalaban?
Ba, nakasali?
Sino kalaban nito?
Sige.
Ano?
Sige, sige.
Sige, sige. May panalo na ako.
Si King King.
Wala na ako laban.
Ha? Ay lang!
Tayo na ulit pare, tayo dalawa ulit.
Ilan na natira? Anim?
Oo.
Mabakit pare hindi talo eh.
Ano?
Diyos at pa ako gamit ko kanina sa panalo.
Hello!
Galingan mo.
Hoy, Gingging, bilis-bilisan mo!
Oh, dito ka.
500, sayang yun.
Galingan mo ha.
Una makatatlo ah. Oh, go.
500 yan.
Tiyo.
Parang nahihiya ka. Yeah. Talo mo na. Hindi, parang nahihiya ka eh. Ay, pira ka. O, go.
Zero.
1-0, 1-0.
Ano naman?
Ay, ikaw, ay!
Ano yan? Nanigas?
Ah, tuwan.
Pag-video mo naman. 2-1, 2-1, 2-1, 2-1.
Pira nga naman eh.
Yeah!
Ay, susunod.
Teo!
Ay, Teo.